House. House.
Good morning guys! Ito yung ating day 7 ng ating Vlogmas. So kung napapansin nyo, naka voice over tayo ngayon kasi pinipilit ko that time na hindi magsalita. Gawa nga ng kapag nagsasalita ako, inaatake ako ng aking ubo. So nakita nyo basa na yung buhok ko dyan kasi nga naligo na ako ng maaga para feeling ko kasi ang init ng katawan ko. So para lumamig ang pakiramdam ko tsaka yung likod ko. Kaya naligo na ako. Tapos naglalagay ako ngayon ng cream sa mukha, yung whitening cream ko. Kasi para naman kahit papano, kahit mukha tayong may sakit, eh, maayos yung ating face. Kasi nagda-dry na yung face ko ngayon gawa nga ng lamig ng panahon. Malamig, tapos sa umaga may init. So alam nyo na kapag ganyan panahon yan, nagkakaroon na tayo ng mga rashes sa mukha na makate. Kaya talagang hindi ko pwedeng hindi lagyan ng cream tsaka yung moisturizer yung mukha ko. So today pala guys is Saturday. Siya, nag-check ako na aking sinaing kung luto na. Kaya chill-chill lang tayo dyan kasi nga wala namang pasok. As usual guys, ayan. Atupagin na natin yung mga kalat, everyday kalat sa bahay. Pero unahin ko na tong tupiin ko kasi baka abutin na to ng 2025 dito. Alam nyo na, ito talaga yung tamad na tamad akong gawin, yung magtupi. So this time guys, nauna na ako kumain kay Princess. Pilitin ko kumain kahit wala talaga akong gana dyan kasi wala nga akong panlasa. So every subo, inom tubig. <laughs> Kasi kailangan ko uminom ng gamot. Ayan, inom na tayo ng gamot dyan.
Oo, lambot na yun.
Lambot na dito?
Dandahan.
Ah.
Luto siya ng ramen. Kasi sabi ko gusto ko kumain ng sabaw. Gusto ko ng sabaw para yung lalamunan ko. Nagluto siya ng ramen. Tapos pilitin natin kumain. Tingnan niyo yung tira ko kanina. Ang unti na nga lang na kinain ko, may tira pa. Pilitin natin kumain ng kanin. Hindi pwedeng ganito. Wala tayong pwersa. So, let's eat. Ito yung kanin. Okay na.
Kain. Tigisa tayo, no?
Ito. Seaweeds.
Matcha. Yeah. Milk.
Napakaiksi lang ng vlog natin ngayon guys. Hanggang dito na lang muna kasi wala talaga tayong energy. Thank you so much for watching guys. See you again tomorrow. Bye!